Oh, oh, oy! Oh, eto inyo! Oy, oy! Oy! <laughs> Ay, idol! Ah, oy, wag, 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 wag! Di ko kalaban! Ah, oh! Kala mo ha! Eto iyo! Ah! Ah! Oy! Oy! Ay! Bilis! Maraming salamat, niligtas mo buhay ko. Thank you.
Dapat pinabayaan na sana kitang namatay! Alam mo ba, kung hindi ka nakialam, hindi sana mawawala mga alahas na yon. Ano ba ang halaga noon? Milyon-milyon!
Ganun ba, Idol? Eh, halika, sundan natin, sundan natin. Ay,
Huwag ka na makialam!
Idol, sandali. Ay, ay, uy!
Mula ngayon, ayoko na makita yung pagmumukha mo!
Idol, Idol, hindi sila dyan nagpunta. Dito nagpunta, oh. Uy!
Ay, bumibili na sila dito. Sira ngipin, kahit ano sila, binibili namin, kahit ano, wag lang sira ulo.
Ay! Ay, sira!
Ay, sira!
Ay, sira!
Ay, sira, sira dyan, kahit ano. Ay, si, si, sira.
Ay, Ay!
Kapitana, Chairman, General, Teniente, Commander, Boss.
Bakit si Chairman, tuwing ano, tuwing makikita natin, lalong gumaganda?
Oo nga.
Hindi lang, sumisexy pa.
Oo.
Oo.
Sino ang magloloko nyo? Teka nga pala. Bakit nung umagang-umaga, nayanig ang buong barangay? May sumabog daw sa talyer nyo.
Sumabog! Sumabog! Sumabog daw. Wala, wala sumasabog.
Ah, uh, siguro eh, kasi nung gabi, kumain kami ng isang sakong kamote. Siguro eh, nagkasabay-sabay kami ng pag-utot.
Teka, ano ba itong nababalitaan ko tungkol sa inyo? Alam ba niyo na itong barangay ko ay napakatahimik? I want you to stay that way. Understand?
Yes, sir. Ma'am, Commander, Kapitan, Teniente, General, Ka...
Kabo.
Ang dami-dami mo naman sinabi. Bueno, kinakailangang matulungan ang aking barangay. Kung hindi, ha ha! You make my day!
Oo, oh, Clint Eastwood. <laughs> Este, ah, wala ho kayong problemahin sa amin. Okay lang kami.
Alam niyo naman kung ako'y magalit. Harap sa kanan! Na! Patakda na! Pasulong na! Kanan, kaliwa, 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 kanan. Hoy! Ngayon lang kayo nakakita ng maganda, sobra kayo. Bakit hindi ba ka maganda? Paurong na! Babanggain pa ko.
Nine, nine, tay. Mga anak na yata si Gracia.
Hoy, Andy! Huwag ka nga maingay dyan. Iniistorbo mo itong pagpanood namin eh. Mamamatay na nga itong bida.
Oo nga, Andy. Napaka-nervyoso mo. Huwag kang mag-aalala. Kayang-kaya ni Gracia yan. Ibahin mong lahi namin. Matatapang.
Mga bayawak! Eh, tay, mga bayaw. Tulungan niyo ako, mga anak na yata kapatid niyo.
Tutulungan ka namin. Kayang-kaya na ni Gracia yan.
<laughs> Laban nga, anak. Bakit ba?
Halika na!
Saan?
Sa ospital, saan pa?
Bakit?
Manganganak na ako, halika na!
Oo nga pala.
Ano ba? Halika na! Ang hina-hina ang loob mo. Ah, este, doktora, saan ba delivery room dito?
Diretso lang ho.
Diretso lang? Halika na! Sus, dahan-dahan.
Dahan-dahan lang ho.
Oh, oh, kapit, sir. Ay, sir. Ay. Dito ba?
Oo, oo. Dito kayo sa loob.
Hawakan mo. Dahan-dahan lang.
Sir.
Oh, hindi ka na pwede pumasok sa loob. Diyan ka na lang. Laksan mo loob mo, ha?
Oh, sir. Ay! Ay, sir! Ay, alalayan niyo ako! Ay, naku! Sir!
Doktora, ano ba? Matagal pa ba yan?
Malapit na.
Iiri na ba ako? Sabihin niyo lang.
Maghintay ka lang.
Ang tagal naman yan. Naiinip na ako eh.
Mm.
Andy!
Da- Darling, gusto mo rin ng hotdog?
Marami ka pang sinasabi.
Ano ipapangalan natin sa bata?
Ah, ang gusto ko, Father, eh, ano, ah...
Asyong!
Ah, yeah.
In honor of Asyong Salonga.
Lumang pangalan na yan, Itay. Kung gusto nyo, palitan natin ng bago. Gusto nyo, ah, Kuratong.
Kuratong?
O kaya, Baliling.
Ang dami-dami niyo sinasabi. Eh, baby pa yan eh.
Baby, baby, baby.
Dapat, baby ama.
Ah, ah, ang gusto ko ho, eh, Angelito.
Tiya, tumahimik ka. Ang gusto kong pangalan ng bata, Parol. Para lumaki siya.
Uh, yeah.
Parol?
Macho!
Parol?
Approve!
Approve!
Tama-tama ang pangalan na yan.
Parol, parol, parol.
Naalala ko nung tayo nasa loob. Nakakulong tayo, hindi ba?
Parol.